Kaya pito Bocaue, dito na sila, J R.
Guys, ngayon papunta tayo sa Camp Sinai. Uh, makikita natin kung ano yung mga magandang spot doon na madalas dinadayo ng mga turista. Guys, marami pang magandang place dito na mga nakatago na hindi pa na-explore guys. Uh, susunod, uh, silipin din natin.
Ah.
Uh, fifty pesos naman per head ang entrance ito papunta sa uh, Camp Sinai guys.
Basta tama-tama na tayo. Guys, salamat.
Ingat lang guys sa pataas kasi kita nyo naman pagka may nakasalubong tayo, uh, need na, need na may mag-giveaway. So kung nasa kalagitnaan na yung pababa, eh, no choice tayo guys. Kaya mas maganda, um, pababain na lang natin yung mga kasama natin guys para hindi tayo magka um, aberya o maabala.
<laughs> Siya pala naipit.
Ayan guys, kaya yung angkas ko, pinababa ko na lang muna kasi mahirap babitin sa taas. Uh, medyo makipot ang daan.
Paano ko na to kapag mabitin, ha?
Eh, lubak-lubak din yung uh, kaliwat kanan at yung gitna. So mahirap, baka mahirapan tayo sumampa. And guys, medyo nakakapagod lang talaga ang lakaran. Pero pagdating naman sa taas, sulit naman na makikita natin doon. Medyo hiningal na guys yung kasama natin na kumukuha ng uh, video guys. Kaya medyo tumigil na ng konti dahil medyo matarik din naman talaga. Kaya malapit na, konti na lang. At pasisilayan natin ang ganda ng um, Camp Sinai. Yan, kung mapapansin nyo, yung mga motor na kasunod natin, uh, pinababa na rin nila yung kanilang mga kasama para, gaya ng sinabi ko, iwas aberya.
Uwi na.
Yan. Yan naman guys ang kanilang C R. Panlalaki, pambabae. Ayan guys, yan ang view deck nila. At sa kaliwa niyan, ay pwede tayong magpahinga at magdala ng pagkain at dyan na tayong kumain guys. Halika guys, tignan natin kung gaano kaganda ang view nila.
So ayan guys, nakita na natin kung gaano kalawak at kaganda ang uh, view ng um, Camp Sinai mula sa kanilang view deck.
Mama.
At enjoy na enjoy naman yung aking mga kasama guys. Kita nyo naman. Hehehe.
Paps, gilid kayo, may dadaan.
Yan guys, uh, kung gusto niyo naman mag-overnight dito at para uh, kinabukasan ay masaksihan nyo ang Sea of Clouds, uh, pwede po kayo mag-rent dyan guys. Ayan. Sa baba nga pala guys, uh, may mga for rent na um, A T V doon guys. Uh, pwede kang mag-rent doon papunta sa Camp Sinai para lalo nyo ma-explore hanggang dulo. Malayo-layo yung lakaran pa to guys, uh, papunta sa um, hanging bridge nila.
Yan, may mga nangunguna.
Yun naman ang tutunguhin natin.
Ayan guys.
Hindi na na-effort ko kanina. Hindi kayo nilalaglag.
Uh, ayan guys, tignan nyo naman. May nangunguna pa yung kasama namin. O, ayan.
Yun! Libre dulas.
Dapat nilubos mo na, Lem. Oh.
Oo.
<laughs>
Ayan guys, di ba? Masaya rito.
Mm.
<laughs> Libre slide.
Mm.
Oo. <laughs>
<laughs> Gago si Lem.
Ito na yung hanging bridge nila.
Ayan guys.
Huwag kayong matakot kasi sa pag-ibig, hangin din naman kayo eh.
Tara, tara. <laughs>
Kung paano kayong iniwan sa ere ng mga ex nyo, ganun lang din yan.
At yan na ang kanilang hanging bridge.
Maganda yan.
Tara.
Sa isang daang umakyat yan, ninety-nine pa lang yung nahulog.
Tara, go.
ninety-nine percent safe yan. So safe na kayo, nalaglag na yung ninety-nine eh.
Okay, cellphone naman na malaglag.
Hindi, may hawak kasi ako si Tikong, hindi makano. Oh, oh. <laughs> Yan, okay.
Kung gusto nyo ng bonding ng family nyo guys or ng mga kaibigan nyo guys, okay dito.
Ah. Hindi, kaya ko yan. Ah.
May re-recommend ko ito pang pamilya guys.
Hindi, kaya ko naman to. Dati akong Boy Scout eh.
Sanay naman magpalusot si Kuya Boy.
Ah. Yan guys. Kaya pa.
Wala na, ayaw na gumalaw.
Ayaw na gumalaw guys.
<laughs>
Ah.
Diretso ka ba?
<laughs> Ayan.
Ayan. Pag nalaglag guys, nakaantay na po yung hukay.
Yan. <laughs>
Nataol na lang kulang, meron na pong nicho.
Oo. Tapos yung zipline nila.
Hanging bridge na
Woo! <laughs> Baliw. Ayan guys. <laughs> Guys, nakakatawa. <laughs> Hindi, hindi, makakababa ako. Yeah. <laughs> Woo. <laughs> Ala, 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 nakakatakot. Oo. <laughs> Ayun na guys. Yung nam- <laughs> Ayun guys. Ang hirap naman pala nito.
Shoutout nga pala kay Teddy Bilardo,
Yan. Yan mga gusto marinig eh.
J R Moral, Precious at sa Orasyon Family, Randy Ruiz, at Bert Cajun. Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. So, paano?